Hello mga guys, habang tinitingnan ko nga pala tong mga isda ko, napaisip ko kung anong i-content ko ngayong araw na to. At ang naisip ko na nga lang pala is, ipapakita ko na nga lang pala sa inyo yung mga inaalagaan kong isda. Dito nga pala sa unang aquarium ko, tatlong klaseng isda ang naandito. Una yung angel fish, then pangalawa yung pimpong fish, then pangatlo is tetra fish, glowfish tetra. Sobrang gaganda pala ng kulay ng mga tetra ko dito mga guys, dahil kumpleto yung kulay nila. Meron pink, meron light green, yellow, white, ayan. Sobrang gaganda nilang pagmasdan. Then sa pangalawa kong aquarium tank, andito naman yung dalawang angelfish ko na sobrang lalaki na. Wala pa rin pala akong pangalan dun sa isang angelfish ko. Ipapakita ko na lang sa inyo si Kurapika. Sobrang ganda ng mata nito guys. At ang pula nito. Pero pagka walang ilaw, nagiging puti yung mata niya. Sobrang ganda. Ayan, tingnan nyo mga guys. Sobrang pula ng mata niya yan. Ayan oh. And sobrang laki na din niya. At ito naman yung mga gapi ko mga guys. May apat na female pala ako dito. Then may tatlong female. At meron din pala ako dito na molly. Ayan. Bali tatlo lang pala yung molly ko dito. Ewan ko kung feeder ba to o mga chops lang. Pero okay lang yan kahit chops lang mga guys. Ang mahalaga is napapasaya nila ako, nawawalan ako ng stress sa kanila. So andito naman yung mga male na gapi ko. Bali mga chops lang din siguro mga to mga guys. So andito, ayan. Sobrang dami nila. Pero yung iba namatay na dyan eh. Mga hindi nila nakaya yung init. Kaya siguro ayun, nadedo na sila. At kung napapansin nyo mga guys, wala akong nilalagay na aqua plant sa mga aquarium ko. Sa mga nagtatanong nga pala mga guys, hindi po aqua plant mga to. Ito po ay isang A Thousand Mothers mga guys, kung alam nyo yung halaman na yun. Pinag-eksperimentuhan ko lang nga pala ito mga guys. So ito pala siya mga guys. Kung alam nyo yan, ayan. Kung hindi, i-search nyo na lang sa Google, A Thousand Mother. Ayan. So ito yung last na aquarium ko mga guys. Yan yung bagong bili ko na gapi. Ewan ko kung anong pangalan niya, hindi ko din alam yung pangalan. So yun lang mga guys. Thank you. Please like and subscribe.